Hinalikan bago tumayo at niyakap ako ng mahigpit. Thank you, Sunshine. Ako na siguro ang pinakamaswerteng tao sa mundo. Alam mo ba kung gaano ako kasaya tuwing gumigising sa umaga na ikaw ang una kong nasisilayan? Alam mo ba kung gaano ako kasaya noong mga panahon na nasa tabi kita palagi habang nagpapagaling ako dahil sa aksidente? Kung alam mo lang, ikaw ang nagbigay ng kulay sa buhay ko. Mahal na mahal kita at gusto ko ngayong araw ding ito, sabay tayong manumpa sa harap ng Diyos na magsasama at magmahalan habang buhay, madamdamin itong wika sa akin. Lalong nag-uunahan sa pagpatak ang luha sa aking mga mata. Luha na simbolo ng kaligayahan. Rafael, salamat. Salamat sa lahat. Walang pagsidlan ang tuwa ng puso ko tuwing sa araw-araw na magkasama tayo. Mahal na mahal kita. Salamat dahil hindi ka nagkulang na iparamdam sa akin kung gaano ako kahalaga sa iyo. Salamat dahil tinanggap mo ng buong buo ang pagkatao ko, pati na din ang pamilya ko, sagot ko sa kanya. Marahan pa itong kumalas sa pagkakayakap sa akin. Tinitigan ako sa mga mata sabay binigyan ako ng halik sa noo. Tandaan mo, Sunshine, mas maswerte ako dahil nakilala kita. Binago mo ang lahat sa akin. Binago mo ang buo kong pagkatao. Nagkaroon ng direksyon ang buhay ko simula nang nakilala kita, sagot nito. Hep! Hep! Tama na muna iyan. Mamaya pati kami maiyak sa inyong dalawa eh. Wala akong balak na maki-party na namamaga ang mga mata ko. Rafael, kailangan ng ayusan si Veronica. Isang oras na lang at mag-uumpisa na ang seremonya ng kasal niyo. Napakalas pa ako sa pagkakayakap kay Rafael nang marinig ko ang katagang iyon. Nagtataka akong napalingon at kaagad napansin si Ate Arabella. Nasa tabi na ito ni Mommy Carissa na nakalimutan ko na kanina pa pala nanonood sa aming dalawa ni Rafael. Ngiting-ngiti ito habang nagapalipat, lipat ang tingin sa aming dalawa ni Rafael. Hindi ko naman maiwasan na mapaisip sa huling sinabi ni Ate Bella. Seremonya? Ngayon na kaagad ang kasal namin? Ate naman. Nakita mong nag-uusap pa kami eh, nagpoprotestang wika ni Rafael kay Ate Bella. Pilit ko namang hinuhuli ang tingin nito. Gusto kong itanong sa kanya kung ano ang ibig sabihin ni Ate Arabella. Mamaya niyo na ituloy iyan. Iyong hindi ko nakikita. Pati ako naiiyak sa inyong dalawa eh. Ang mabuti pa siguro, hayaan mo munang maayusan iyang asawa mo, Rafael. Nakakahiya kung pahihintayin natin ng matagal ang pari na magkakasal sa inyong dalawa, sagot naman ni Mommy Carissa. Hindi ko naman maiwasan na mapangiti. Mukhang pinaghandaan talaga nila ang araw na ito. Nagulat ako pero may magagawa pa ba ako?
Sanay na ako sa mga ganitong setup eh. Noong una akong inangkin ni Rafael, pinapirma niya kaagad ako ng marriage certificate. Kaagad niya din iyong pinarehistro, kaya bigla kaming naging legal na mag-asawa. Mag-inarte pa ba ako gayong anumang sandali magsusuot na ako ng white gown at sabay na kaming manumpa sa harap ng altar? Para gawing official sa mata ng Diyos ang aming pagsasama. Okay iha, let's go. Saka na ang mga katanungan, kailangan mo nang maayusan. Unti-unting nagsipagdatingan ang mga bisita niyo. Nakakahiya naman kung maghintay sila, nakangiting wika ni Mommy Carissa. Hindi ko naman maiwasan na mapatitig kay Rafael. Ngiting-ngiti ito habang nakatingin din sa akin. Bago ako sumama kay Mommy, niyakap at hinalikan muna ako nito sa pisngi. Naku, pasaway talaga ang batang iyan. Ilang beses kong binilinan na agahan ang pagpunta dito para makapagpahinga ka pa bago ang seremonya, pero late na naman dumating. Mabuti pa kahapon na lang kayo pumunta dito, iha. Teka lang, kaya mo ba ang sarili mo? Sabihin mo lang kung pagod ka, pwede naman natin iusog ang time ng kasal nyo, narinig ko pang wika ni Mommy. Hindi ko na nga pinagtuunan pa ng pansin ang iba pang sinabi nito ngayon. Abala ang isip ko sa sorpresang kasal na magaganap pagitan namin ni Rafael ngayong araw. Mommy, hindi po ba ako nananaginip? Talaga po bang ikakasal kami ngayon ni Rafael? Hindi ko pa maiwasang tanong kay Mommy. Mula sa paglalakad huminto kami pareho. Seryosong tinitigan ako ni Mommy sa mga mata. Yes, hindi ka nananaginip, iha. Hindi kami papayag na lumabas ang apo namin dito sa mundo na walang formal na kasalan na nangyari sa inyong dalawa ni Rafael, nakangiti nitong sagot. Hindi naman ako makapaniwala. Wala talaga akong idea tungkol dito. Kaya siguro nagiging abala sila Mommy nitong nakaraang araw dahil dito. Ganito ba nila ako kamahal? Nakakataba naman ng puso ang ginawa nilang ito sa akin kung ganoon. Talagang sinadya ni Rafael ang ganito. Ang gusto niya talaga supresahin ka dahil ayaw din niyang ma-stress ka sa paglalakad ng kasal niyo. Kilala ka ng anak ko, iha, at hanggat maari ayaw ka niyang mahirapan, pagpapatuloy na wika nito. Muling nangilid ang luha sa aking mga mata. Hindi ako makapaniwala. Pero, nakakahiya pa rin po sa inyo. Halos kayo po ang naglakad ng lahat ng ito, sagot ko. Muling napangiti si Mommy Carissa. Palagi mong tandaan, iha, nag-enjoy kami sa ginagawa namin. Soonest, mabibigyan mo na kami ng apo. Magkakaroon na ulit ng baby ang mansion. Sapat na iyon para makabawi kayong dalawa ni Rafael sa lahat ng ginagawa namin ngayon, sagot nito. Hindi ako nakaimik. Huwag kang mag-alala. Sinigurado ko na maging perfect ang kasal niyong dalawa ni Rafael, so, ready ka na bang maayusan, muling wika nito. Kaagad naman akong tumango. Hinawakan pa ako ni Mommy sa braso at sabay na kang pumasok sa isa pang kwarto. Naghihintay na ang mga mag-aayos sa akin.
Sabay-sabay silang bumati sa amin ni Mommy Carissa nang mapansin nila ang pagpasok namin. Tanging ngiti lang naman ang sagot ko, samantalang si Mommy Carissa sinabihan pa ang mga mag-aayos na ingatan ako dahil buntis ako. Maliit na bagay mula sa bibig ng biyenan ko pero nakakataba ng puso. Gusto talaga nilang ibigay sa akin ang pinaka-the best. Mabilis lang naman ang ginagawang pag-ayos sa akin. Light makeup lang ang inilagay at inayos lang ang buhok ko. Kaunting linis sa mga kuko ko at ayos na. Hindi nga kami inabot ng 30 minuto. Ang ganda niyo po talaga, ma'am. Sa lahat yata ng naayusan ko na ikakasal, kayo ang pinakamaganda. Kahit hindi na siguro kayo make-upan, lulutan at lulutang pa rin ang ganda niyo, lalo na kapag suot niyo na ang wedding gown niyo, narinig kong wika ng make-up artist. Binuksan nito ang isang parang kurtina at kaagad na tumampad sa mga mata ko ang puting wedding gown na ayon dito iyon ang isusuot ko para sa gaganaping wedding namin ni Rafael, maya-maya lang. Hindi ako makapaniwala. Sobrang ganda at halos mapuno iyon ng mga kumikinang na mga bato. Gusto ko na naman sanang maluha, kaya lang nang maalala ko ang make-up ko, napahinga ako ng malalim para tanggalin ang bumabara sa lalamunan ko. Para hindi ako muling maiyak. Tinulungan nila akong isuot ang wedding gown ko at pinaharap sa isang full body mirror. Halos hindi ko makilala ang sarili ko. Saktong-sakto lang sa akin ang sukat ng gown at gandang-ganda ako sa sarili ko. Wow, ang ganda niyo po talaga, ma'am. Congratulations po ulit, nakangiti pang wika sa akin ng makeup artist ko. Nakangiting binalingan ko din ito ng tingin para makapagpasalamat. Ilang saglit lang nagulat pa ako nang bumukas ang pintuan at pumasok ang mga taong hindi ko inaasahan na darating. Si nanay at tatay at nakangiting naglakad palapit sa akin. Hindi ko alam kung iiyak o tatawa ba ako sa sobrang tuwa. Lalo na nang maramdaman ko ang parehong paghawak nila sa kamay ko. Anak, napakabait talaga ng Diyos sa iyo. Palagi mong tandaan na masaya kami sa mga nangyari sa buhay mo dito sa Manila. Mabait kang bata kaya ka pinapagpapala ng Diyos. Nakangiting wika ni nanay sa akin. Kitang-kita sa mukha nito ang tuwa. Pigil naman ni tatay ang maiyak na ngayon ko lang nakita sa kanya. Nay, Tay, salamat po dumating kayo. Masasaksihan niyo din po ang importanteng kaganapan sa buhay ko, nakangiti kong wika. Noong pinaplano pa lang ang kasal niyo ni Rafael, pinaalam na sa amin nila Arabella. Nakausap din namin ang biyenan mo. Ang bait nila, gusto nilang hingin ang opinyon namin tungkol sa pagpapakasal niyong dalawa ni Rafael, eh wala naman kaming ideya, kaya sinabi namin na sila na ang bahala, wika ni nanay. Hindi ko naman maiwasan na mapangiti. Ang daya niyo naman po. Ilang beses akong tumawag sa inyo pero hindi niyo man lang nabanggit sa akin ito, sagot ko.
Eh sorpresa nga daw kasi. Sabi ng mga biyenan mo malapit mo na daw sila mabigyan ng apo kaya deserve mo ang ganito kalaking sorpresa, sagot naman ni tatay. Hindi ko maiwasan na mapangiti. Siya siya, mamaya na natin ituloy itong pag-uusap natin. Naghihintay na ang groom sa harap ng altar. Halika na at nang maumpisahan na ang seremonya, nakangiting wika ni nanay sa akin. Nasa gitna nila ako habang naglalakad kami palabas. Mukhang ready na ang lahat paglabas ko. Hindi ko pa isa-isang nakikita ang lahat ng Villarama clan pero mukhang kumpleto naman sila. Mula sa mga kapatid ni Rafael pati na din sa kanyang mga pamangkin. Habang naglalakad sa red carpet papuntang altar, hindi ko na napigilan pa ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Talagang hindi nagkulang ang lahat na iparamdam sa akin kung gaano ako ka-special. Hilam ng luha ang mga mata, dahan-dahan akong naglakad sa red carpet direksyon kung saan matyagang naghihintay sa akin si Rafael. Ramdam ko sa titig nito na puno ng pagmamahal, kaya hindi ko na napigilan pa ang pagpatak ng luha sa aking mga mata. Nag-promise na ako sa sarili ko kanina na hindi ako iiyak dahil ayaw kong masira ang makeup ko. Pero hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko eh. Talagang ang babaw ng luha ko. Pakiramdam ko nasa alapaap ako ng mga sandaling ito. Nasa akin din ang buong atensyon ng lahat ng mga bisita, pati na din ng aming mga pamilya. Walang pagsidlan ng tuwa ang nararamdaman ng puso ko ngayon. Ni sa hinagap hindi ko akalain na kaagad na matutupad ang matagal ko ng pinangarap. Ang makapagsuot ng maganda at mamahaling wedding gown habang buong pagmamahal na nakatitig sa akin ang lalaking mahal ko. Habang palapit ako sa kinatatayuan ni Rafael, ramdam ko ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Kita ko ang pinaghalong tuwa at pananabik sa mga mata nito. Lalo naman nag-uunahan sa pagtulo ang luha sa aking mga mata. Mabuti na lang at natatakpan ang mukha ko ng wedding veil kaya hindi masyadong halata. Wala na din akong pakialam kung masira man ang makeup ko. Pagkalapit namin sa kanya, kaagad itong nagmano kina nanay tatay. Pagkatapos muling natuon ang atensyon ni Rafael sa akin. Iho, alam namin na mabait kang bata. Patuloy naming aasahan na aalagaan at mamahalin mo si Veronica habang buhay. Wala kaming ibang hangad kundi ang maging masaya kayo habang buhay, narinig ko pang wika ni tatay. Salamat po tay, nay. Mahal na mahal ko po si Veronica. Magiging perfect husband po ako sa anak niyo. Huwag po kayong mag-alala, sisiguraduhin ko na magiging masaya siya sa piling ko. Ipinapangako ko din po na aalagaan ko siya habang buhay, nakangiting sagot ni Rafael. Ramdam ko sa boses nito ang sinseridad. Kusa namang iniabot ni tatay ang kamay ko kay Rafael na kaagad naman niyang tinanggap. Promise, I will love you forever, sunshine, sambit pa nito sa akin.
Napatitig naman ako dito bago sabay na kaming naglakad papuntang altar, kung saan matyagang naghihintay ang pari na magkakasal sa aming dalawa. Naging mabilis ang pag-usad ng oras. Namalayan ko na lang na nag-uumpisa na kaming manumpa ni Rafael sa isa't isa habang saksi ang mga mahal namin sa buhay at ilang mga bisita. I, Rafael Perez Villarama, take thee, Veronica Mendoza, to be thy wedded wife, to have and to hold from this day forward, for better and for worse, for richer and poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, till death do us part, madamdaming wika ni Rafael. Hindi ko na nga napakinggan pa ang ibang sinabi nito. Napahikbi na kasi ako. Gayunpaman ramdam ko sa boses nito ang matinding sinseridad. Hindi ko tuloy maiwasan ang tuloy-tuloy na pagtulo ng luha sa aking mga mata, kaya noong ako naman ang nanumpa, halos hindi yata maintindihan ng mga nakakarinig ang mga binanggit kong salita dahil may kasama ng hikbi. Wala eh, hindi ko talaga mapigilan ang maging emotional. Umaapaw ang nararamdamang tuwa ng puso ko at pigil ko ang sarili ko na mapahagulhol ng iyak dahil sa matinding kaligayahan. Hindi ko na nga alam kung paano ko natapos ang panunumpa ko. Kung nasabi ko ba ng maayos. Basta, para akong wala sa sarili. Basta ang alam ko lang, hindi ko inaalis ang pagkakatitig ko kay Rafael. Ang lalaking simula ngayong araw, magiging legal na ang pagsasama namin hindi lang sa mata ng mga tao, kundi pati na din sa mata ng Diyos. Now that Rafael and Veronica have given themselves to each other by the promises they have exchanged, I pronounce them to be husband and wife. I ask you now to seal the promises you have made with each other this day with a kiss. Finale na wika ng nagkasal sa amin. Lalo naman akong naluha ng dahan-dahan na itinaas ni Rafael ang veil ko at matamis akong nginisian. "I love you, wife," wika pa nito at naramdaman ko ang masuyong pagpahid nito ng luha sa aking mga mata bago dahan-dahan na naglapat ang aming mga labi. Kaagad kong naipikit ang aking mga mata para namnamin ang halik na iyon. Walang kasing tamis ang halik na pinagsaluhan namin dahil alam namin pareho na ito na ang umpisa para bumuo ng sariling pamilya. Hindi ko namalayan pa kung gaano katagal na magkalapat ang aming mga labi ni Rafael. Basta narinig ko na lang ang palakpakan sa buong paligid at hiyawan. Bigla tuloy akong nagising at wala sa sariling napakalas sa pagkakayakap kay Rafael at nahihiyang inilibot ko ang tingin sa paligid. Grabe, akala ko hindi na kayo maghihiwalay eh. Para naman kayong hindi magkasama palagi, narinig ko pang kantyaw ni Elijah. Truth, nakakainggit. Hindi naman ganyan si Drake sa akin noong ikinasal kami eh. Narinig kong sagot ni Jen. Parang bigla naman nag-init ang pisngi ko dahil sa narinig. Sobrang nakakahiya. Gaano ba kami katagal naghalikan sa harap nila? Ngiting, ngiti naman sa amin sila Mommy Carissa at Daddy habang nakatitig sa amin, kasama na din sila nanay at tatay. Pati pala ang mga bisita. Lahat sila nakangiti sa amin.
Nakakahiya baka kung ano ang isipin nila sa aming dalawa ni Rafael. Hey, relax sunshine, inggit lang ang mga iyan kaya ganyan ang mga reactions nila, nakangiti pang bulong sa akin ni Rafael. Hinapit ako nito sa baywang nang mag-umpisa ng magsilapitan ang halos lahat ng naging saksi sa kasalan namin para i-congratulate kami. Iba't ibang pagbati ang narinig ko sa mga bisita pati na din sa mga kaibigan at pamilya. Puro ngiti lang naman ang naging sagot ko. Kahit papaano hindi ko pa rin maiwasan na makaramdam ng hiya sa kanila. Lalo na at hindi naman ako sanay na makihalubilo sa ibang tao. Aaminin ko na majority sa mga bisita hindi ko kilala. Maliban na lang sa mga Villarama clan. Siguro ang iba sa kanila ay mga business partners ng mga Villarama. Hindi lang ako sure. May mga nagvi-video din akong nakikita. Lahat yata ng kilos namin ni Rafael ay kinukunan nito. Naging conscious tuloy ako sa mga kilos ko. Hindi din nagpahuli ang mga kapatid at mga pamangkin ni Rafael. Isa-isa silang nagsilapitan para bumati na din ramdam ko ang saya ng bawat isa, kaya lalong nagdiwang ang aking kalooban. Hindi naman nagtagal at natapos din ang pagdumog sa amin ng mga bisita. Kahit papaano nakahinga na ako na maluwang. Nakakaramdam na din ako ng pagod. Dagdagan pa na nagdadalang tao at hindi ako dapat magpagod ng sobra. Naku bestie, hindi na talaga mapigilan ang pagtanda natin. Narinig ko pang wika ng babaeng kasama ni Mommy Carissa habang naglalakad sila palapit sa amin. Sinipat ko ito ng tingin at hindi ko mapigilan na mapangiti nang makilala ito. Ang mommy ni Ate Carmela. Si Tita Roxy na kaagad lumapit sa aming dalawa ni Rafael at nakangiting sinipat kami ng tingin bago ako niyakap at hinalikan sa pisngi pagkatapos magbigkas ng salitang pagbati. Congratulations sa inyong dalawa. Ang bilis ng paglipas ng panahon. Parang kailan lang nakikikarga pa ako dito kay Rafael noong baby pa siya, tapos bigla na lang akong makakatanggap ng wedding invitations galing sa inyong pamilya, bestie, nakangiti nitong wika kay Mommy Carissa. Narinig ko pa ang mahinang pagtawa ni Mommy bago sumagot. Ganoon talaga, bestie. Siguro ang hihintayin